Hey, kumusta? Ako si Tom. Tara, makinig tayo ng pahayag sa Kingdom Hall. Ito ang tema ng pahayag ngayon. Pwede ka bang mabuhay magpakailanman?
Nais ko pong idiin ang tema ng pahayag na ito, mga kapatid. Sapagkat kung napansin po ninyo, no, ito po ay personal na mga tanong. Tayo po ang tinatanong dito bilang mga individual. Ulitin ko ang tema, posible bang mabuhay magpakailanman? Mararanasan mo ba ito? Tanungin ko po kayo mga kapatid at mga kaibigan. Kung tayo po halimbawa ay bibigyan ng seventy to eighty years para mabuhay, papayag kaya kayo? Magiging kontento na kaya tayo sa ganong kaiksing buhay o kaiksing panahon? Halimbawa, sa ganong edad, masasabi kaya natin na lahat ng bagay ay nagawa na natin sa ating buhay? At sa palagay ninyo, napasyalan na kaya natin ng lahat ng magandang lugar sa buong mundo? Natikman ang lahat ng masarap na pagkain? O naisuot ang lahat ng magandang damit? Bueno, kung ang sagot natin sa lahat ng tanong na ito ay hindi, kung gayon, hindi sapat ang seventy to eighty years upang mabuhay, pagkatapos tayo rin ay mamamatay, hindi ba? Hindi sapat iyon. Kulang na kulang iyon. Pero yan po ang nakalulungkot na katotohanan na ang buhay ng tao ay talagang umaabot na lamang sa average na seventy to eighty years. Yan ang approximate lifespan ng tao ngayon. Pero alam nyo, nung mamatay si Harriet noong two thousand six, siya ay mga one hundred seventy-five years old. Ganun siya katanda. Nagtataka siguro kayo, no? Sabihin niyo siguro, akala ko ba ang average ng buhay ng tao ngayon ay hanggang eighty years na lang? Pero bakit ito one hundred seventy-five? Bueno, hindi tao si Harriet, mga kapatid, no? Isa siyang uh, Galapagos tortoise o isa siyang uh, uri ng pagong na nasa zoo noon sa Australia. No, namatay si Harriet sa edad na one hundred seventy-five. Kaya kung ikukumpara, no, sa atin, sa ating mga tao, talagang napakahaba ng buhay ni Harriet. Pero alam nyo, kung ikukumpara naman si Harriet sa ibang nilalang ng Diyos na Jehovah, eh ordinary lang ang haba ng buhay niya. Maiksi yun kung ikukumpara. Titignan natin ng ilang halimbawa. No? Halimbawa, alam nyo ba yung uh, freshwater pearl mussel? Isa siyang shellfish at ayon sa mga mananaliksik sa Finland, ito ay posibleng mabuhay ng two hundred years. So medyo malapit siya, no, doon sa edad o sa buhay ni Harriet, yung pagong kanina binanggit natin kanina. O, isang halimbawa lang yon. Ang isang pang halimbawa na binanggit to, yung uh, burrowing clam o yung ocean quahog.
Sabi, ito raw ay karaniwang nabubuhay ng mahigit one hundred years at iniulat pa nga na may umabot ng four hundred years. No? Ganun siya uh, katagal na, na nabubuhay. Tapos nariyan din ang halimbawa ng mga punong kahoy. Yan, pamilyar tayo dyan mga kapatid. Gaya halimbawa ng bristle, bristle cone pine, giant sequoia, at ilang uri ng cypress at spruce. Ito naman ay nabubuhay ng mga three thousand to four thousand five hundred years. Kaya isip-isipin, ano, kumpara sa lahat ng ito, ang mga tao na itinuturing na pinakamataas na uri ng buhay na nilalang ng Diyos ay umaabot lamang ng seventy to eighty years. Sa kabila ng kung ano-anong pagsisikap natin na mapahaba ang ating buhay. Oo, kailangan buhay tayo para magkaroon tayo ng pag-asa, para makagawa tayo ng mga plano sa hinaharap at masiyahan sa ating buhay. Marami tayong mga pangarap sa buhay, di ba? Mga tunguhin na gusto nating uh, marating. At syempre pa, makikita natin ang katuparan ng mga ito kung magkakaroon lamang sana tayo ng mahabang panahon. Pero napakaikli ng panahon, napakabilis at napakaikli ng ating buhay. Kaya ano sa palagay ninyo? Masisiyahan na ba tayo sa mga walong dekadang haba ng buhay? O may posibilidad ba mabuhay tayo ng mas mahaba pa? Di basahin natin ang binabanggit ng Ecclesiastes tres onse. Ano pang binabanggit nito tungkol sa ating uh, uh, pagnanais na mabuhay? Sabi dito, ginawa niya maganda ang lahat ng bagay sa tamang panahon nito. Inilagay pa nga niya sa puso nila ang magpakailanman. Pero hinding-hindi mauunawaan ng sangkatauhan ang lahat ng gawa ng tunay na Diyos mula pasimula hanggang wakas. Oo, malinaw na ipinakikita ng salita ng Diyos ang Biblia na sa pasimula pa lamang, mula nang lalangin niya ang unang mag-asawa, ay ikinintal na ng may lalang sa isip ng tao ang pagnanais na mabuhay magpakailanman. Kaya nga, di ba, kahit yung mga medyo kulang sa pag-iisip, no, kung napansin niyo sa kalsada, kung sila ay tumatawid, o anong ginagawa nila? O syempre, iiwas yan sa mga sasakyan. Bakit? Kasi ayaw nilang mamatay, oh. Ayaw nilang mabangga, mabundol, o pagkatapos mamatay. Gaya rin natin ng mga normal na tao. Dahil yon ay nasa puso natin ang kagustuhan na mabuhay. Ang totoo, tayo ay dinisenyo para mabuhay magpakailanman. Nang lalangin ng Diyos ang unang tao, sina Adan at Eva, sila ay dinisenyo ng Diyos na perpekto at sila ay binigyan ng buhay na walang hanggan. Pero ang tanong, paano nawala ang buhay na walang hanggan? Bakit tumatanda at namamatay ang tao? Hindi ba ito talaga maiiwasan?
Bueno, hindi alam ng mga siyentipiko kung bakit namamatay ang tao. Pero ang Biblia, pinapakita ng utos ng Diyos kina Adan at Eva sa Genesis two, talata sixteen and seventeen, na sa pasimula pa lamang ng buhay nila ay walang itinakda ang Diyos kung gaano kahaba sila mabubuhay. Ang kamatayan, sabi doon, ay darating lamang sa kanila kung susuway nila ang utos ng Diyos. At ganoon nga ang nangyari, hindi ba? Gaya ng ating makikita sa larawan, kusang sumuway sa Diyos ang unang mag-asawa. Sinuway nila yung maliwanag na utos ng Diyos na huwag silang kakain ng ipinagbabawal na bunga. Dahil kung hindi, sila ay mamamatay. Pero hindi sila nakinig. Kinain nila ang bunga at sila nga ay nagkasala. Kaya ito ang nagdala sa kanila doon sa hatol ng kamatayan. Pinalayas sila sa hardin ng Eden, tumanda sila at namatay nung bandang huli. So doon, doon nila naiwala ang kasakdalan nina Adan at Eva at umikli ang kanilang buhay, pati na ang buhay ng kanilang mga naging supling. Ngayon, baka maitanong ninyo, no? Eh kung sila lamang ang nagkasala, eh bakit pati tayo nadamay? Oo nga naman, di ba? Sila lang yung nagkamali, eh bakit pati tayo ay nagdurusa? Tayo mga tao sa ngayon. Bueno, ipapaliwanag sa atin yan ng Roma five twelve. Tingnan natin ang binabanggit ng Roma five twelve. Ang sabi, kaya sa pamamagitan ng isang tao, ang kasalanan ay pumasok sa sangkatauhan at dahil sa kasalanan ay pumasok ang kamatayan. Kaya naman ang kamatayan ay lumaganap sa lahat ng tao dahil silang lahat ay nagkasala. Kaya ayon po sa binasa natin, bakit pati tayo nadamay? Sapagkat tayo ay mga inapo ni Adan. Ngayon, para lalo natin maunawaan ito, tignan natin ang isang halimbawa. Isipin na ikaw ay nagluluto ng tinapay sa isang baking pan na may yupi. So ano kaya ang kalalabasan ng mga tinapay na susunod mong lulutuin doon sa yuping baking pan? Ay syempre pa, lahat ng tinapay na maluluto mo rito ay magkakayupi rin, di ba? So nung sawayin ni, ni Adan si Jehovah, naging makasalanan si Adan, sa diwa nagkaroon siya ng yupi. At dahil mga anak tayo ni Adan, tayong lahat ay makasalanan na din o may yupi, ika nga, gaya ni Adan. Kasi isang hulmahan lang naman eh, yung pinagmulan natin, si Adan. Kaya pati tayo nadamay. Sa Biblia, tinatawag itong uh, law of heredity o batas ng pagmamana.
Sa, dahil sa ginawang pagsuway ni Adan, ay naiwala niya yung kasakdalan na sana ay maipapamana niya sa atin. Pero sa halip, kasalanan, pagiging di perpekto at kamatayan ang naipamana niya sa kanyang mga supling. At kasama na tayo doon. Yun ang dahilan kung bakit nagdurusa ngayon ang mga tao, kung bakit tayo nagkakasakit, tumatanda, at sa kalaunan ay namamatay. Pero kahit nagrebelde sina Adan at Eva sa Diyos, hindi nagbago ang layunin ng Diyos para sa mga tao. Gusto ng Diyos ang pinakamabuti para sa sangkatauhan, kaya nga inilagay niya yung unang mag-asawa doon sa Eden, isang paraisong hardin. Doon sila ay inutusan na mag-anak, magpakarami, at punuin ang lupa at ayusin ito. At sila ay magkaroon ng kapamahalaan sa lahat ng mga hayop. So napakaganda ng pribileyo na ibinigay sa kanila. Kaya maliwanag sa tagubiling ito ng Diyos sa kanila na talagang gusto ng Diyos na Jehovah na ang buong lupa ay maging paraiso na tahanan ng buong sangkatauhan. Gayunman, para makinabang ang mga tao sa layunin ng Diyos na mabuhay sila sa lupa magpakailanman, kailangan nilang parangalan si Jehovah sa pamamagitan ng pagsunod sa Kanya. Bagay na hindi nagawa nina Adan at Eva. Kung nanatiling tapat kay Jehovah sana ang unang mag-asawa at maibigin nagpasakop sa kanyang soberanya, eh hindi sana nila kailanman dinanas ang panghihina ng katawan, pagkakasakit at kamatayan. Oo, ito ang dahilan kung bakit ang lupa ay hindi naging panglobong paraiso. Pero nagbago na kaya ang layunin ng Diyos para sa lupa? Ang, paglip, ang paglipas ba ng libo-libong taon ng kasaysayan ng tao na punong-puno ng kabalakitan at paghihirap ay bumago ba sa layunin ng Diyos? Hinding-hindi nga, sapagkat tandaan na sinasabi ng Diyos sa Isaiah fifty-five eleven na anumang salita na lumalabas sa kanyang bibig ay hindi babalik ng walang resulta. Kundi, sabi doon, talagang gagawin niya ang anumang gusto niya. At ang gusto ng Diyos, ayusin ang buong lupa upang gawin itong paraiso na paninirahan ng mga tao maglilingkod sa Kanya magpakailanman. Kaya matutupad ang layuning iyon ng Diyos na Jehovah. Ang tanong, paano? Paano naging posible para sa di perpektong mga tao na magkaroon ng buhay na walang hanggan? Ito ba ay sa pamamagitan ng siyensya, sa, sa medisina? Bueno, noong nineteenth century, napakalaki ng naituro sa atin ng modern medical science hinggil sa pagkalat ng sakit at pag-iwas dito. Ang pagsulong sa medisina, sabi, ay nagbigay daan sa panggagamot na gumagamit ng antisepsis, ang kalinisan upang mabawasan ang impeksyon. At uh, talagang napakaganda na naging resulta nito. Nagkaroon ng napakalaking kabawasan sa mga impeksyon at maging ang uh, maagang pagkamatay ng mga tao.
At mula naman noong ika-twentieth century, naging napakabilis at sunod-sunod din ang pagsulong sa medisina. Tulad halimbawa ng insulin para sa diabetes, chemotherapy para sa cancer, hormone treatment para sa glandular disorder, mga antibiotic para sa tuberculosis, dialysis para sa mga sakit sa kidney, gayon din ang open heart surgery at mga organ transplant. Ganon uh, ang pagsulong na nangyari mula noong panahong iyon. So ito nga ba ang inaasahan natin na pipigil sa pagtanda at kamatayan ng isa? Ang siyensya sa medisina? O ito ba ay sa pamamagitan ng uh, teknolohiya ng extreme makeover ni Doktora? O di ba? Nauuso ngayon ang mga iniinom, pinapahid, o pag-oopera na ginagawa, parang isa ay magmukhang bata. At marami ang sumusubok niyan, lalo na yung mga mayaman, kasi mahal yung gamot at meron silang pambili o pang-opera. Kaya kung ikaw ay isang mahirap, eh talagang magmumukha kang matanda. Ano? Bueno, ang pagsulong sa medisina, ayon sa mga biyologo, ay talaga namang nakadaragdag sa katamtamang haba ng buhay ng tao. Totoo naman, di ba? May mga tao ngayon ang edad ay umaabot ng one hundred years o higit pa. Pero hanggang doon na lang. At hindi na ito nagpapatuloy pa. Kaya ang mga pagsisikap ng tao na pigilan ang pagtanda ay hindi magdadala ng buhay na walang hanggan. Anong ibig sabihin nito? Maliwanag na walang sino man, maging ang mga siyentipiko ay makapagbibigay garantiya sa pagpapalawig ng haba ng buhay ng tao. Pero ang bukal ng buhay, si Jehovah, siya lang ang nakaalam kung bakit namamatay ang tao at siya lang din ang nakapaglaan ng paraan para magtamo tayo ng walang hanggang buhay. Ang solusyon? John three sixteen. Ito ay sa pamamagitan ng haing pantubos ni Jesucristo. Ibasahin po natin ang tekstong yun, no? John three sixteen. Sabi, gayon na lang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Kaya ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak para ang bawat isa na nanampalataya sa kanya ay hindi mapuksa, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So paano inilaan ni Jehovah ang pantubos? Ayon sa teksto, isinugo niya sa lupa ang isa sa kanyang mga sakdal na espiritong anak. Pero hindi niya isinugo ang basta sino mang espiritong nilalang. Sabi diyan, ang isinugo niya ay ang isa na pinakamahalaga sa kanya, ang kanyang kaisa-isa at pinakamamahal na bugtong na anak. Inilipat ni Jehovah ang buhay ni Jesus sa lupa mula sa langit, kaya si Jesus ay pinanganak bilang isang perpektong tao, walang kasalanan. At si Jesus naman, handa niyang iwan ang kanyang ama at kusang loob na iniwan ang kanyang makalangit na tahanan at ibinigay niya ang kanyang buhay bilang pantubos para sa mga inapo ni Adan.
Ngayon, ang tanong, paano ang isang tao ay magsisilbing pantubos para sa milyong-milyong mga tao? Kaya ba ng isang tao na alisin ang kamatayan ng lahat ng anak ni Adan? Bueno, paano ba naging makasalanan ang milyong-milyong tao? Hindi ba dahil sa naiwala ng isang tao na si Adan? Yung mahalagang pag-aaring sakdal na buhay bilang tao. Kaya naman, hindi niya ito naipamana sa kanyang mga supling. Sa halip, tanging kasalanan at kamatayan ang naipamana niya sa atin. At gaya po ng makikita natin sa larawan, walang ibang tao maliban sa nagkatawang tao na si Jesus ang tanging makapaglalaan ng pantubos, sapagkat siya lamang ang katumbas ni Adan bilang sakdal na anak ng Diyos. Sa Biblia, tinatawag itong o tinatawag siyang huling Adan. Pero ang kaibahan niya kay Adan ay hindi siya kailanman nagkasala. Si Jesus ay naging tapat sa Diyos hanggang sa huli. Kaya yung kanyang perpektong buhay ay ibinigay niya bilang pantubos at pwede niyang gamitin ang perpektong buhay niyang iyon para alisin ang kamatayan ng lahat ng anak ni Adan. Kaya sa diwa, para bang uh, hinalinhan o pinalitan ni Jesus si Adan bilang magulang natin para iligtas tayo mula kay Adan. Oo, sa pamamagitan ng pagsasakripisyo ng kanyang sakdal na buhay at walang kapintasang pagsunod sa Diyos na Jehovah, binayaran ni Jesus ang halaga ng kasalanan ni Adan. At dahil doon, nagdulot ng pag-asa si Jesus sa mga supling ni Adan. Kaya naman uh, marami, marami ang mabubuhay na sa paraisong lupa magpakailanman, gaya ng layunin ng Diyos. Milyon-milyon ang makakaligtas kapag winakasan na ang sistemang ito sa darating na Armageddon. At pagkatapos noon, papasok na tayo sa loob ng sanlibong taon ng paghahari ni Jesus. At doon, bilyon-bilyon din mga patay ang unti-unting bubuhayin muli. So isip-isipin niyo, no, ang mga mahal natin sa buhay ay makakapiling natin muli sa bagong sanlibutan. Hindi ba napakasaya nun ang uh, mabuhay kasama nila ng walang hanggan sa bagong sanlibutan? Pero para maging kasaya-saya ang buhay ng walang hanggan sa hinaharap, eh dapat mawala ang mga problemang nagpapahirap sa atin. No? Hindi tayo magiging masaya doon kung meron pa rin mga problema. So ano-ano ba yung mga pagdurusa o mga problemang dinaranas ngayon ng mga tao na dapat mawala doon sa paraiso para talaga maging masaya tayo? Marami yun, ano? Tulad halimbawa ng kasamaan. So dapat mawala ng kasamaan. Kaya sa Awit thirty-seven, talata ten eleven, ipinapangako sa atin ng Diyos na konting panahon na lang at mawawala na ang lahat ng kasamaan dito sa lupa. Konting panahon na lang.
No? Mawawala na ang kasamaan sa lupa. At uh, posible yun, mga kapatid, do? Dahil talagang uh, nangako sa atin ang uh, Biblia, salita ng Diyos, na talagang tutuparin yun ng Diyos na Jehovah. Gayun din, kasama sa mga problema na nagpapahirap sa mga tao ngayon na aalisin ng Diyos ay ang sakit at kamatayan, di ba? Pati na ang kalungkutan na dulot nito. Pinapangako naman yan ng Diyos sa kanyang salita ang Biblia sa Isaiah thirty-three twenty-four at Apocalypse twenty-one three and four. So isip-isipin natin, no? Wala nang sakit. Ibig sabihin, mawawala na ang cancer, mawawala na ang stroke, atake sa puso, at maging ang kamatayan, sabi ay mawawala na. O sino ba sa atin ang uh, namatayan ng mahal sa buhay na dulot ng ilang karamdaman, aksidente o sakuna? So marahil, lahat tayo ay dumanas ng ganyan. Ano pa? Kasama din sa hulang ito na mawawala na ang sakit gaya ng Alzheimer, osteoporosis, fibroid tumor, glaucoma o maging ang mga katarata na ito ay lubhang karaniwan uh, na sakit ng mga matatanda, di ba? Yan ang karaniwan sakit ng matatanda. Mawawala na lahat ng yan. Kaya pati na ang pagtanda, sabi dito, ay mawawala na rin. Ang gagawin ng Diyos na Jehovah ay babaliktarin niya ang proseso ng pagtanda. Kung, no, kung ngayon, ang uh, mga bata ay tumatanda sa paglipas ng panahon, pero doon sa paraiso, baligtad ano, ang mangyayari. Ang matanda ay muling babata. So napakasaya nun, di ba? Tayo ay magiging mas malusog at mas malakas. Magigising tayo tuwing umaga mula sa mahimbing na pagtulog, taglay ang panibagong lakas, kasiglahan at pananabik para sa isang uh, bagong araw ng masiglang buhay at nakasisiyang mga gawain. Oo, ang mga pinsalang dulot ng pagtanda ay totoong mababaligtad. Yan ay inihula naman ng Job thirty-three, talata twenty-four and twenty-five. So isipin nyo yun, no, mga kapatid. Wala nang salamin sa mata, wala nang saklay at tungkod, wala nang gamot, wala nang mga klinika para sa mga ngipin o mga ospital, at wala na ring punerarya. Wala na ring Saint Peter na pupuntahan. No? Oo, sa bagong sanlibutan o sa paraiso, hindi na kailanman maaagaw ang kaligayahan ng tao doon dahil sa sama ng loob at panlulumo dulot ng sakit, kamatayan at pagtanda. Dahil lahat ng ito ay totoong mawawala na. Hindi rin masasabing paraiso ang isang lugar kung hindi mapayapa ang kalagayan sa buong mundo at marami ang magugutom, di ba? Hindi yung paraiso kung gano'n ang kalagayan. Kaya sa Awit seventy-two seven, inihula na sa hinaharap ang mga tao sa bagong sanlibutan ay magiging mapayapa at sagana. Doon sa bagong sanlibutan ay malaya ka makakalakad sa gabi nang wala kang inaalalang masamang, may masamang mangyayari sa iyo. Dahil talagang mawawala na ang krimen, karahasan, at pati na ang mga digmaan. Talagang magiging mapayapa ang buhay natin doon.
Kumusta naman sa pagkain? Isa rin yan sa problema na nagpapahirap sa mga tao ngayon. Maraming mga bansa ang nagugutom. Kaya sa Awit seventy-two sixteen, nangangako ang Diyos na magkakaroon ng saganang butil sa lupa. Sabi pa nga eh, kahit daw doon sa taluktok ng mga bundok ay mag-uumapaw. So anong ibig sabihin nito? Dahil di naman karaniwan na tumutubo ang butil sa mga bundok, di ba? So diniriin lamang nito na talagang magiging sagana sa lupa. Kaya isip-isipin natin, no, na talagang mawawala na ang kakapusan sa pagkain, kaya wala nang magugutom at wala nang malnutrisyon. Oo, sa hinaharap ay magiging kasaya ang buhay na walang hanggan. Bukod sa mawawala na ang lahat ng mga problema natin, hindi rin tayo maiinip o mababagot doon sa bagong sanlibutan sapagkat maraming mga bagay tayo na tutuklasin kapag uh, tayo ay naroon na sa bagong sanlibutan. Mga bagay na tutuklasin na hindi pa natin marahil natutuklasan sa ating panahon ngayon. Maraming bagay yon. Doon pag-aaralan natin ang iba't ibang mga uh, nilalang ng Diyos na Jehovah. Pag-aaralan natin ang iba't ibang uri ng mga hayop. Halimbawa, ang ibon, leon, elepante, oso, isda. O yung isda. O halimbawa na lang, no, mga kapatid. Uh, ilang klase ba ng isda ang kilala natin sa ngayon, sa ating panahon? Baka tayo ay pamilyar lamang sa mga isda na tinitinda sa palengke o kaya inaalagaan sa aquarium. Di ba? Pero alam nyo ba na merong tatlumpu't dalawang libong klase ang isda? thirty-two thousand, no? Ganong karami ang uri ng isda. Halimbawa, narinig niyo na ba yung isang uri ng isda na tinatawag na cichlid? Yung cichlid, no? Alam niyo kung ilang taon daw aabutin ng pag-aaral sa isdang ito? Ganito ang sabi ng isang siyentipiko, no, hinggil sa kanyang pag-aaral sa uri ng isdang ito. Sabi niya, para sa akin, ang mga cichlid ay naging kawili-wiling labing apat na taon na pag-aaral. So isipin niyo yun, ganun katagal pinag-aralan ang isang uri ng isdang ito, fourteen years. Kaya kung ang isang uri na ito ng isda ay abot ng fourteen years na pag-aaral, eh ilang taon pa kaya ang kakailanganin natin na, pag, na pag-aralan ang lahat ng thirty-two thousand na klase ng isda? Isda pa lang yan, ano? Paano pa kaya ang pag-aaral sa iba pang mga hayop? Halimbawa, ang ibon, sabi ito raw ay mayroong eighteen thousand na klase. At ayon sa mga biologist, ang mga mammal ay mayroong six thousand four hundred, mga amphibian, seven thousand, mga reptile, ten thousand, at ang pinakamarami ng mga insekto na may bilang na nine hundred thousand na klase o uri. O isama na natin dyan ang mga halaman at puno na ayon naman sa mga botanista, ito ay may bilang na humigit kumulang three hundred ninety-one thousand. Ganong karami. Kaya boring ba? Boring ba ang buhay sa paraiso? Hindi magiging boring ang buhay dahil napakaraming lihim ang tutuklasin natin doon sa bagong sanlibutan. Oo, kapag tayo ay sakdal na, makikilala natin ang lahat ng nabubuhay na kinapal sa lupa, sa dagat at sa himpapawid.
Gayun din, kapag tayo ay nabuhay magpakailanman, magkakaroon din tayo ng pagkakataon na matuto ng mga bagong kasanayan. Ito man ay sa musika o kasanayan sa paggamit ng mga instrumento o paggamit ng mga tools para sa pagpapaganda ng paraiso. May pagkakataon din tayo na makapaglakbay sa iba't ibang panig ng lupa at magkaroon tayo ng mga bagong kaibigan, di ba? Masaya yun, di ba? Makapaglakbay. At isipin na lang ang kagalakan natin na makita yung mga ninuno natin na binuhay muli. Siguro marami tayong itatanong, no, kapag nakita natin sina Noe, Moises, Abraham, David, at iba pa. Pero ang pinakamahalaga dito, mga kapatid, sa bagong sanlibutan ay higit nating makikilala ang pansansinukob na soberanya, ang Diyos na Jehovah. Patuloy tayong matututo tungkol sa Kanya at magiging mas malapit sa Kanya. Oo, ang pagsamba natin sa Diyos doon ay patuloy na magdaragdag ng yaman at kaligayahan sa ating buhay. Ngayon, balikan natin ulit ang ikalawang tanong ng tema o yung dalawang tanong ng tema sa pahayag na ito. Una, posible bang mabuhay magpakailanman? Anong sagot natin? Oo, maliwanag naman, di ba, na talagang ginawa ng Diyos na Jehovah at ng kanyang anak na si Jesus na maging posible ang buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng haing pantubos. Pero ano kaya ang sagot natin doon sa ikalawang tanong? Mararanasan mo ba ito? So napansin niyo muli, no, yung tanong, ang tinatanong dito tayo, ang tinatanong dito ay tayo bilang mga individual, no? Mararanasan mo ba ito? Kasi kahit tayo ay naniniwala sa pangkalahatan na posibleng mabuhay magpakailanman ng tao, pero dapat pa ring piliin ng bawat isa kung tatanggapin niya ang maibiging paglalaan ng haing pantubos. Kaya kumusta ang paraan ng ating pamumuhay? Ipinapakita ba natin na ito ay totoong totoo sa paraang iginagawi natin bilang mga Kristiyano? Kumikilos ba tayo kasuwatan ng mga kahilingan upang matamo natin ang buhay na walang hanggan sa paraiso? Kasi kung hindi, balewala rin ang pagkaalam sa katotohanan ito. Kaya ang sagot sa ikalawang tanong ay nakadepende sa bawat isa sa atin. Bawat isa ay dapat magpasya kung tatanggapin niya ang pantubos at sundin ang mga yapak ni Jesus o hindi. Oo, ang pag-asang ito ay mararanasan natin. Depende sa kung paano natin ipinapakita ngayon ang pananampalataya kay Jesus at sa kanyang haing pantubos. Kung talagang pinahalagahan natin ang pag-asang buhay na walang hanggan na naging posible dahil sa hain ni Jesus, eh nanaisin natin gawin ang mga bagay na iniutos sa atin ng Diyos na Jehovah. At para naman sa mga uh, bisita namin na narito ngayon sa mga inaaral sa Biblia, kung nais din po ninyo makinabang sa walang hanggang kinabukasan, may ilang pangunahing uh, kondisyon na dapat maabot ng bawat individual upang siya ay maging kwalipikado sa kaloob na iyan. Paano nyo ito magagawa? Di basahin natin ang huling teksto.
Juan labing-siyete, talata ay tres. Juan labing-siyete, tres, sabi, para magkaroon sila ng buhay na walang hanggan. Kailangan nilang makilala ka, ang tanging tunay na Diyos, at ang isinugo mo, si Hesukristo. So, dun sa footnote sabi, o kumuha ng kaalaman tungkol sa iyo. So, yun ang gagawin ninyo. At ang pandiwang Grego na kumuha, sabi dito, ito ay nagpapahiwatig ng patuluyang pagkilos. Patuluyang pagkilos. Kaya, isang kahilingan para sa inyo, mga mahal naming Bible studies, na magkaroon ng tumpak na kaalaman kay Jehovah bilang tunay na Diyos at sa kanyang anak, si Hesukristo. Kaya, pinasisigla namin kayo na patuloy lang na makipag-aral sa Biblia na dinarao sa inyo ng mga saksi ni Jehovah. Tuloy niyo lang ang inyong Bible studies. At gayon din, ang mahalaga din ang regular na pagdalo. Pinasisigla din namin uh, kayo na patuloy na dumalo sa ganitong mga pagtitipong Kristiyano dahil sa ganitong uh, mga pagtitipon, tayo rin naman ay nasasangkapan ng tumpak na kaalaman tungkol sa ating Diyos na Jehovah at sa Panginoong Hesukristo. Kaya hinihimok na kayo, hinihimok namin kayo na patuloy lang na makipagsamahan sa mga saksi ni Jehovah upang kayo ay mapatibay na manatili sa tamang landasin ng buhay. Oo, kung gagawin ninyo ang mga hakbangin ito, ngayon pa lang ay mararanasan na ninyo ang espiritual na paraiso. Maraming salamat po at magandang umaga sa inyo.
Nagustuhan mo ba ang pahayag ngayon? Paalala lang, hindi ito pamalit sa pagdalo mo sa pulong. Mas maganda pa din kung makikipag-ugnayan ka sa malapit na kongregasyon sa lugar mo. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa susunod ulit dito sa Mga Pahayag sa Kingdom Hall.